RMN Tutok Bagyo.
PDRRMO ng Occidental Mindoro handa na sa pagpasok ng Bagyong Tino. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Marcelo Raro ng RMN Mindoro.
RMN Live Report.
Pinaghahandaan na ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Command Center ang pagpasok ng Tropical Storm Tino sa Occidental Mindoro. Ayon sa tanggapan ng PDRRMO, inatasan na ni PDRRMO Chairman Governor Eduardo Gadiano ang lahat ng Disaster Risk Reduction Management Unit mula sa barangay hanggang municipal level na magsagawa ng pag-inspeksyon at ebalwasyon sa lahat ng mga kagamitang pang-rescue at tiyaking handa ang mga evacuation centers. Tiyakin din anya ang bukas na komunikasyon na minsan na magiging problema kapag hindi available ang mga signal ng mga cellphones. Mas paigtingin anya pagsasagawa ng mga post-evacuation sa mga lugar na malimit lumubog sa baha. Sa kasalukuyan, ayon sa PAGASA na nakataas na ang signal number 1 sa bayan ng San Jose, Magsaysay, Rizal at Calintaan. Inaasahang mararamdaman si Tropical Storm Tino sa lalawigan ngayong Martes at Miyerkules ng buwang kasalukuyan. Kasama mo sa RMN Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.
RMN Network News.